Di, basta pinakamagaling mag-ano, kunyari may aalisin ako sa inyo. Yung gano'n. Kunyari ganito, Bon. Boss, ano?
Okay. Ay, boss, ang ganda ng vape niyo. Ano yan? Pastry Force?
Oo, oo.
Ala, ito yung Nigma, boss. Pati nga, pwede ko ba matry yung ano? Ang ganda kasi nito.
Maganda yun.
Boss!
Boy!
Boss! Ikaw na naman, boss!
Ah, gano'n.
Parang, bakit parang, ano, boss? Parang pang, boss!
Bossing!
<laughs>
Kamusta ang buhay-buhay?
Ikaw na naman wala, boss! Ikaw mo, boss, bakit parang ano, parang gold ba talaga yan, boss?
Ay, wala lang yun, boss.
Totoong gold?
Ay, gold to, boss. Oh, sige, boss.
Patingin nga, boss, pwede ko ba makita, boss?
Sige, boss.
Kasi talagang gusto ko rin bumili ng ganyang hikaw eh. Tingnan mo, para sa totoo. Boss!
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Di ba, siguro naman alam niyo yung bossing! Pag may tinatanggal-tanggal sa akin sa content ko. Kaya papagawa natin sa Kolokoy Boys kung sino pinakamagaling. Ano ba? May premyo ba? Gusto niyo ba may premyo?
Oo naman, oo naman.
Oo naman. Sige, ang premyo, ano, magkano?
10K. 10K.
Mahal? Di, basta pinakamagaling mag-ano, kunyari may aalisin ako sa inyo. Yung gano'n. Kunyari ganito, Bon. Boss, ano?
Okay. Ay, boss, ang ganda ng vape niyo. Ano yan? Pastry Force?
Oo, oo.
Ala, ito yung Nigma, boss. Pati nga, pwede ko ba matry yung ano? Ang ganda kasi nito.
Maganda yun.
Boss!
Boy!
Boss! Ikaw na naman, boss!
Ah, gano'n. <laughs> Okay.
Ay,
Yeah.
Alright. Pero siya pa rin magsasalita.
Oh, siya pa rin, siya pa rin, siya pa rin, siya pa rin.
Ah, siya pa rin magsasalita.
Ako mag-rate, ako magre-rate.
ikaw mag-rate. Sige, sige.
Game, ako. Kunyari, si Paul, si Paul, si Paul muna. Oh. Ayan, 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 ayan.
Ah, si Paul muna.
Ito.
Ayan.
Laruan.
Game.
Game na, ha?
Action!
Ano? Ah.
Wait lang, wait lang, dadaan ako.
Game, bossing scene, Paul Vlogs, camera 1, rolling, action! Ay, boss!
Boss!
Ganda ng headband mo, boss, ha? Ano to?
Oo, maganda talaga yan.
Saan mo to nabili, boss? Parang, bakit parang, ano, boss? Parang pang, boss!
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Ikaw na naman wala, boss! Puta! Ano kayang pwedeng tanggalin kay Dominic? Ay, hikaw, hikaw.
Ikaw na lang.
Sige, sige, sige.
Ikaw, game.
Oy, boss! Wait, boss!
Hindi kasi lagi may ginagawa si Malupito na ano eh.
Ah. Boss, wait lang, boss, ha?
Ay, bakit, boss?
Boss, ba't ano tong hikaw mo, boss? Bakit parang ano, parang gold ba talaga yan, boss?
Ay, wala lang yun, boss.
Totoong gold?
Ay, gold to, boss. Oh, sige, boss.
Patingin nga, boss, pwede ko ba makita, boss?
Sige, boss.
Kasi talagang gusto ko rin bumili ng ganyang hikaw, eh. Tingnan mo, para sa totoo. Boss!
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Tingnan mo.
Bu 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 boss!
Oh, boss! Madaming boss!
Maraming boss.
Renz, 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 Renz.
Res, patanggal niya yung wallet, yung wallet, yung wallet.
Wallet.
Yung wallet, yung wallet. Boss, wait lang, boss, ha. Boss, nakita ko kasi, boss, may dala-dala ka cellphone, may dala-dala ka pang wallet. Hindi ka ba nahirapan niyo, boss?
Oo.
Amin na nga, boss.
Hindi naman.
Kasi, ay, ang bigat ng wallet mo, boss!
Oo nga, bibigat. Oh, boss! Kamusta ang buhay-buhay?
Putang ina. Ah, cellphone, cellphone, cellphone.
Cellphone, cellphone. Game, ayan, yan, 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 yan. Game.
Boss, ano yung naka-square sa bulsa mo, boss?
Ha?
Boss, ano yung naka-square? Pwede ko ba makita, boss? Kasi parang naiilang ako dyan eh.
Ano, ito naka-square?
Oo, yan. Ay, pucha, cellphone pala. Kaya pala parang, boss!
Boss! Bossing!
Ikaw na naman, boss!
Pataas!
Pataas!
Tabi ba, tabi. Ito na lang, baby, baby.
Vape na lang, vape na lang, vape na lang.
Chinelas.
Ayan, kunyari, kunyari.
Bossing Vic Sotto! <laughs>
Tama. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, action!
Ah, boss, ano to, boss? Ay, PB Nigma.
Ano, boss?
Ito yung sikat na sikat na vape ngayon ah, yung Pastry Vapors, boss.
Oh, boss. Ano, boss?
Pwede ko po matry, boss? Kasi tagal ko na gusto magkaganto, boss!
Ay, sige, boss, sige, boss.
Bossing! Kamusta ang buhay buhay? Mabilis! Boss!
<laughs> Next natin si Rugby Rugbudoy.
Sinelas, sinelas. Regular, regular, regular. Eh, sino yung player sa pa?
Ay, tsinelas, tsinelas.
Tama.
Putang ina, daliri pala, nagaya mo na. <laughs>
Telephone.
Wait lang, ayun o.
Tama?
Parehas na, parehas na. Okay, okay.
Game, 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 game.
Tingnan natin sa arte. Sa arte.
Pero serban, serban.
Boss! Boss, wait lang, boss, ha.
Ano yun, ano yun?
Kasi, boss, naano ako sa headband mo. Bakit kalalaki mong tao, nag-headband ka, boss?
Oh, sige.
Boss, <laughs> boss, baka pwede mo tanggalin yung headband mo, boss.
Ay, boss, nari mo po. Oh, tanggalin mo.
Kasi, ano eh, patingin nga ako nito, boss. Tingnan mo, luma na yung... Boss!
Buhay, buhay! Malayo! Buhay, buhay na! Buhay, buhay!
Buhay, buhay!
Buhay, buhay!
Buhay,
Buhay, buhay.
Vape, ma'am, vape.
Buhay, relo, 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 relo.
buhay, buhay.
Ay, relo, relo, relo.
Game.
Game, game, game. Ah, boss.
Ay, boss!
Boss, pwede ko ba makita yung relo mo? Parang ano yun eh, ano?
Baka nakawin mo!
Hindi, <laughs> boss. Hindi ko na nakawin. Titignan ko lang kasi parang ganda ng brand.
Oh, pati, pati, alisin mo nga, wa.
Tingin nga, boss, anong brand na ito? Tang ina, ang ganda niya. Parang tunay na gold siya, boss, eh, no? Ay, bigat niya, boss, ha? Parang, boss!
Boss! Kumusta ang buhay-buhay mo?
<laughs> Ay, may special ano ako pa, request lang.
Ano yun?
May <laughs> gusto ko kasi makita yung isa doon, ayun, oh.
Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, ayun.
Ay, si Dre, si Dre, si Dre, si Dre. Gusto ko na ba?
Pero bola, pero bola. Bola, bola, bola.
Wow.
Ay, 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 ay.
At saka sana yung si JR muna.
Oh, sige muna, Jay.
Oh, JR muna, JR.
<laughs> Gusto ko na makita yung reaction eh.
Oh, request, oh!
Sige, sige. Sige,
<laughs>
JR muna, JR.
sige, muna.
Eh, sa tropa namin ko. J, ay, game, game, game. Game na yan ah.
Game.
Ay, boss.
Eh, boss, ano yun, boss?
Ganda ng bola mo. High mindset ah.
Oo.
High mindset, boss.
Ano ito ginagamit ko panlaro, boss, eh?
Patingin nga ako, boss. Ha?
Ginagamit ko panlaro.
Ah, boss, baka pwede ma-try, boss, yung bola mo pang laro kasi tang ina, ganda, boss, ng boss!
Uy, boss! Kamusta ang atin?
Putang mo!
Maleta mo sa akin.
Kamusta ang ating ulit?
Putang ina, bilisan mo. Si Tres, si Tres, si Tres, last. Game na?
Game.
Sabi mo, ready ka ah.
Ready na.
Boss!
Ay, boss, tara boss, laro tayo, boss.
Boss, wait lang boss ah.
Bakit, boss?
Tangina, ang ganda ng bola mo ah.
Oo, boss, I minus to, boss, eh.
Parang ang varsity ng TUP ah.
Oo, boss.
Patingin nga boss, patry nga ako boss sa bola.
Bakit, boss? Baka nakakain mo to.
Oh, hindi, boss. Itatry ko lang kasi.
O, sige, boss.
Uy, tangina, ganda boss. Quality yung bola nyo.
Oo, boss.
Patingin nga ako ng boss!
Boss! Kamusta, boy, boss? Sobrang okay.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Sample, sample.
Sige. Ano ba palis ko sa ibon?
Chinelas na lang, chinelas, chinelas.
Sige, sige, sige.
1, 2, 3, go!
Boss, dito ka nga, boss. Kasi parang putang ina, may nangungupal sa akin eh.
Hindi ako yun, boss.
<laughs> Hindi, parang, ayun oh, boss.
Baka ikaw.
Pati yan ang tsinelas mo, boss. Parang ano eh, ang ganda ng tsinelas mo na yun.
Ito.
Ayan, yung isa dyan. Alisin mo na lang.
Ay, alisin ko na lang to.
Oo.
Eh, boss, madudumihan yung pa ako eh.
Okay lang yan. Sige na, alisin mo.
O, sige.
Ayan. Ayan oh. Ayan yung tsinelas na yung hinahanap ko dito.
Boss! Ako na agad! <laughs> Umaatras atras. Ako na agad!
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.